For me one of my favorite uh, na ginagamit o inaatake sa sa Catholic Church is ito teaching about Mary. Mm. Kasi one of the the four dogmas of Mary, uh yung dinatawag na Perpetual Virginity of Mary, mm. uh Brother Paul. Uh, kung saan sinasabi doon sa, sa one of the dogma of Mary is siya ay berhen uh, before, during and after mm. the birth of Christ. So ako naman as a TV evangelist lagi kong sinasabi, you know what uh, mga kapatid, uh, mga nanonood sa TV, sinasabi ko lagi as a pastor, sabi ko, naniniwala sana si Pastor Jun Calonia, kasi pastor patawag sa akin nun eh. mm -hmm. naniniwala na sana si Pastor Jun Calonia na tama ang itinuturo ng, ng Catholic Church about uh, mga teaching nila. Mm -hmm. Pero bakit itinuturo ng Katoliko na si, si Maria ay uh, perpetual mm -hmm. virgin, sabi nila. Virgin before, during, and after the birth of Christ may babae bang nanganak na berhen pa? Eh yung kapitbahay nga namin, wala pang anak, hindi na, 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 di na. na, na, na berhen. Hindi berhen. o, yun, yun yung mga, mga isa Parang sa mga... Parang ginawa ay katatawanan yung... Yes, o. Oh. This is our host, Brother Paul San Pablo Alema, together with our special guest, Brother Rodolfo Calunia Jr., a former Protestant pastor and TV evangelist. But now, by the grace of God, he became a part of the Holy Catholic Church. So, welcome, Brother John, to the program The Journey to Catholicism. Thank you, Brother Paul. It is an honor for me to be part of your program. So, Brother John, matagal din kayong pastor sa iba't ibang protestanting mga grupo at kayo po ay naging TV evangelist. So, ano ba ang iyong mga noong kayo ay nasa protestante pa na grupo? When I was a pastor and a TV evangelist, isa lang naman talaga yung layunin namin, Brother Paul, especially ako, yung karanasan ko. Layunin ko lang naman is to attack the doctrines of the Catholic Church. Patunayan sa mga tao na mali ang mga turo ng simbahang katoliko. Mm. Yun lang naman if we summarize yung mga ginawa ko dati. Tapos ang inyong paboritong inatake ay ang mga rebulto na simbahang yes, katoliko, hindi about ba? about images, mm. about purgatory, about Mary. Mm. So ano naman yung mga sample halimbawa, kung paano nyo inatake ang mahal na birhen at ang mga santo at ang mga larawan? sagradong larawan ng simbahan. Uh, example about images, it is written in Exodus chapter 20, verse 3 to 5. You know, mm. Nakalagay doon, bawal, pinagbawal, o pinagbabawal mm. ng Diyos na uh, lumika ng mga larawan. Then, if we go to the Catholic Church, uh, we can't deny na marami naman talaga ng mga larawan o mga revolto doon. So, yun isa yun sa mga ginagamit namin to attack the Catholic Church. Uh, Like also about purgatory, Brother Paul. Pag sinabing, yes, maniniwala sana si Pastor John Calonia about the Catholic Church. But if we try to examine the doctrines of the Catholic Church, ang tanong, saan mababasa o oh, sa Biblia yung toro o aral ng Katoliko about purgatory? Eh, majority ng membro ng Katoliko eh, hindi alam. Oh, sapagkat pagkaten kayo ay Bible alone, so yes yun palagi ang ginagamit no na strategy saan mababasa yes, upang exactly. palitawin na yung aral ng simbahan ay wala sa Biblia. Exactly so, yun right. naman talaga ang technique ng mga uh, protestant pastor kung paano nila tinutulig sa ang simbahan katoliko. So, ano pa yung mga iba't-ibang pamaraan ninyo, Brad John? So, bilang isang TV evangelist, ano ba ang uh, ginagawa ninyo upang atakihin ang simbahan katoliko? Uh, mara marami kasing Uh, mga paraan to attack the, the Catholic Church. Uh, ginaga, ginagamit din namin yung mga membro na uh, hindi naman sa uh, tinatago natin yung katotohanan, Brother Paul, pero in reality, marami kasing nakikita natin na uh, mga membro ng katoliko na mga lasinggero, babaero, kung ano-ano mga pag, uh, mga gawain hindi mabuti o, ayon sa uh, kaluuban ng Diyos. So yun din yung mga ginagamit namin, sinasabi namin, o tignan nyo, may mga involved pa na mga pari na uh, ganito yung kaso yung mga mm -hmm. mga scandals yes yes so yan ginagamit din namin yan uh, for me one of my favorite uh, na ginagamit o inaatake sa sa Catholic Church is ito teaching about Mary mm -hmm. kasi one of the the four dogmas of Mary uh, yung dinatawag na perpetual virginity of Mary mm -hmm. uh, brother Paul uh, kung saan sinasabi doon sa, sa one of the dogma of Mary is siya ay berhen uh, before, during, and after mm. the birth of Christ. So ako naman, as a TV evangelist, lagi kong sinasabi, you know what, uh, mga kapatid, uh, mga nanonood sa TV, sinasabi ko lagi as a pastor, sabi ko, naniniwala sana si Pastor John Calonia, kasi pastor patawag sa akin noon, eh. mm -hmm. naniniwala na sana si Pastor John Calonia na tama ang itinuturo ng, ng Catholic Church about uh, mga teaching nila. Mm -hmm pero bakit itinuturo ng katoliko na si si Maria ay uh, perpetual hmm. virgin sabi hmm. nila virgin before during after the birth of Christ may babae bang nanganak na birhen pa eh yung kapitbahay ng namin wala pang anak hindi na, na, na birhen <laughs> oh yun yun yung mga mga isa parang sa mga parang ginawa rin do katatawanan nila yes album. oh e, yun nga yun nga nung nung na nagbago ng isip ko, sabi ko, sa napakaraming babae sa mundo, bakit galit na galit kami, ka Birhen Maria? Mm -hmm. In fact, wala naman siyang ginawa sa amin mm -hmm. na masama. So, ibig sabihin, Brad John, kahit ano na lang ang paraan na ginagamit ninyo upang tuligsain ang Simbahang Katoliko. So, ganyan po kaaktibo kayo sa pag-atake ng simbahan. Pero bakit, Brad John, isang nakakamanghang tanong, so kung ganon ang iyong kaagresibo upang wasakin at atakihin ang simbahan pero ang pinakaimportanteng tanong bakit naging katoliko po kayo at ano po ang nagliglit sa inyo sa journey to catholicism actually brother Paul uh, to god be the glory no uh kusa akong nag-surrender sa catholic church mm -hmm. ang nangyari kasi ganito When I was a TV evangelist, Brother Paul, uh, bago kasi kami isa lang uh, mm -hmm. sa TV mm -hmm. to start our preaching as uh, a TV evangelist, uh, tinitignan kasi muna ng, ng senior pastor namin yung ginagawa naming sermon. Oh, uh, Yung script din yun. Yung script namin. Kung baga, sinisuri niya muna kung ito ba'y uh, naaayon sa sa doktrina o paniniwala namin as a Protestant, wala bang mali, mm -hmm. o kung baga okay ba siya pakinggan kung ito ba talagang uh, atake mm -hmm. against the Catholic Church. Kung mga ganun, sinusuri niya muna. So, ibig sabihin, so, mas ganado sila pag si Banga Taloy ka-atake. Yes, yes. Mm -hmm. Kung mga, doon talaga nakafocus mm -hmm. yung yung teaching namin, especially ako as a TV Evangelist. Now, for me naman, para lagi akong pasado sa senior pastor namin, lahat ng ginagawa kong script, ang ginagawa ko, nagre-research talaga ako, brother Paul. Mm -hmm. One of my friends, uh, isa siyang guro sa Tagalwa National High School, si Sir Ronald Ignacio, mm -hmm. dati ko rin coach sa chess kasi chess player rin ako. Hindi niya kaya makipag sa akin, Brother Paul, kasi ako, pastor, mas, mas trabaho ko yun eh. So ano ang religion ng teacher mo? Uh, Catholic. Mm. So, so ako, yun, yun ang first encounter mo sa katoliko. Yes, yes. So, katoliko. Do do doon nag-start. Nag ang ginawa niya, hindi siya nakipag-debate. Kasi kung nakikipagdebate siya, yun yung gusto ko eh. Ang ginawa niya hindi siya nakipagdebate, binigyan niya ako ng ng magazine, hmm. No The Truth. Eh oh. e ako naman tinanggap ko kasi nga mahilig ako mag-research hmm. para every time na isa ako dun sa sa TV, yung ipapasa ko na, na script sa senior pastor namin magugustuhan. So para para additional information yes sa exactly. sa ano mo sa sa Program mo sa TV, so tinanggap mo yung Yes, yung, yung magasin ng, ng Catholic Church. Yes, Pang-additional ko. Mm -hmm. So, yung, yung magasin na yon nung title nung Do the Truth, eh. may nabasa ko doon about Holy Trinity. Eh, kami naman, naniniwala din naman sa Holy so Trinity, same sa so ko. wala kong masyadong binigay na oh, pansin. Oh. Doon ako nagka interest kasi sola Scriptura kasi, Brother Paul, yung hmm. uh, prinsipyo yun. namin, yung, yung faith namin as a Protestant. So ako naman, mahilig sa Biblia, yung tanong doon sa, sa magazine na yun, who made the Bible, eh nagka-interest ako. Mm. Habang binabasa ko, sa, sa theology kasi namin sa protestant, may nabanggit doon, naturo sa amin, pangalan Professor Jerome. Mm. Eh, ko doon, sa magazine na yun, hindi Professor. Ang nakalagay, Saint Jerome. Saint Jerome, santo. Oh, sabi mo. Bakit sa min Professor Jerome sa kanila Saint, Saint Jerome. Jerome. So doon na nag-start bakit ganito. So to cut the story short, nung, nung binasa ko nang binasa about who made the Bible, eh, nakita ko nagka-interest ako, pinalaliman ko yung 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 pag-research ko, brother, ang sakit. Bakit? Kasi nalaman ko lahat ng involved para pala o uh, nung nagkaroon tayo ng Bible is puro Catholic, Catholic Church. Mm -hmm. Sabi ko, saan yung participation naming mga protestante dito? I Even mean, ang period po sa Bible, including exactly. sa period, ay, ang nag-imbinto niyan ay si St. Isidore Bishop of Seville. So kahit yung period, wala sila natampo. Yun niya eh. Ang, ang Versikulo, kapitulo, lahat mm -hmm. eh. Sila, Archbishop Stephen Linton, hmm. sila Cardinal Hugo de Santocaro, lahat ng involved, Katoliko. So doon nag-start kasi mahilig ako maglaro ng chess, mahilig ako sa logic, sabi ko. Grabe. Yung yung paniniwala ko na Sula Scriptura, Yun yung yun yung dahilan ko kung bakit o yun pa rin ginagamit ko to attack the, doc the doctrine of the Catholic Church. Tapos bigla kong nalaman na without the Catholic Church there is no Bible. Hmm. Sabi ko sa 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 isipin ko sabi ko Pwede bang sabihin ng isang mekaniko kahit gaano kagaling na mekaniko, pwede ba niyang sabihin sa sarili niya na mas magaling siya kumumpuni ng makina compare sa nagimbento ng na makina? Na makina? Sabi ko hindi pwede. Hmm. Mas magaling pa rin. Mas alam pa rin nung inventor yung dahilan kung bakit mayroong makina. Kahit doon na nagsimula yung na, nasikin yung faith ko as a Protestant. Sabi ko, bakit ganito? Mm. And that was 2010. So, grabe na. Marami ng, marami ng tanong sa isipan ko. So, ginawa ko, pumunta ako doon sa senior pastor ko. Doon ako nagtanong. Sabi ko, Pastor, Call me the Bible. Kasi yun na-encounter ko na tanong doon sa Know the Truth na magasin eh. Sabi niya, Pastor John, di naman kailangan at saka di naman importante hmm. kung sino ang dahilan kung bakit may Biblia. Sino ang lumika ng Biblia? Hmm. Ang importante, tayo ang sumusunod sa anumang nakasulat sa Biblia. Hmm. Sabi ko, tama naman. Pero di nga lang nasagot yung tanong. Hmm. So hindi ako na-satisfied. So meaning, hindi niya lumihis siya sa oh. tanong. So iba yung maganda yung sagot oh. kaso lang hindi nasagot kung ano yung main na tanong. Okay. So nagresearch pa ako nang nag research. Yung ibang mga senior pastor tinanong ko pa. kano hmm. Ganun din eh. Imbis na sagutin kung sino ang dahilan kung bakit may Biblia, ang tina ang sagot ganito. Importante hindi natin sinasamba yung mga kahoy. Sabi ko. Hmm. Pat ganon. Okay naman yung sagot, hindi lang yun ang hinihingi kong sagot sa katanungan ko. So, mas, mas nashiken pa yung faith ko. Sabi ko, bakit ganito? Para pala yun, Brad John, yung uh, saan ba ang silangan ng araw? Oh. Sabi mo, lulubog doon sa ano. So, iba ang sagot nila. So, yun, talaga, yun nga, doon, doon ako nag, lalong nagka-interes. Sabi ko, bakit ganito? Iniisip ko kami yung tama, pero bakit simpleng tanong, hindi Masa, mabigyan ng tamang sagot. Hmm. alinsunod Alin sunod kung ano yung hinihingi ng hinihingi ng pagkakataon kasi yung pagkakataon tinatanong who made the bible. Hmm. Tapos uh, sagot yung isang pastor pa sabi niya importante hindi dating itinuturo na may purgatorio iwala wala naman sa Biblia. At sabi mo, bakit ang layo? Hmm. Doon na nagsimula. Nagresearch na ng research nung nalaman ko na without the Catholic Church there is no Bible. Mm. Doon ko binigyan ng break yung sarili ko. Mm. Sabi ko, iba na to. Mm. Iba na to. Sabi ko, <laughs> kasi ang totoo niyan, Brother Paul, isinilang ako as a Catholic. Mm. Yung mama ko, everyday ko nakikita yun, nagrosary talaga, before matulog. Mm. Sabi ko, naging protestante ako, but in reality, hindi ko naman talaga binigyan ng ng pagkakataon yung sarili ko na mag-aral about the Catholic doctrines. Mm. Nabigyan ko ng, ng pagkakataon yung sarili ko mag-aral sa theology, paniniwala ng protestante. Mm -hmm. Tapos bigla na lang akong nag, lumipat doon, bigla na lang ako nag sabi sa sarili ko, wala lang kwenta yung Catholic Church. Pero hindi ko binigyan ng pagkakataon yung sarili ko na liwanagin muna yung paniniwala ng Catholic Church. Mm -hmm so parang bias sa Exactly. Nagjudge ka sa isang bagay na hindi mo naman lang binigyan ng pansin. Yes. So ano yung nangyari sa sa yung patuloy na pagresearch nung about pinag nung pinagpatuloy ko yung pag-aaral ko, neutral na yung Actually pumunta nga ako dun sa kung saan ako nag-graduate ng elementary. Hmm. Kasi neutral eh. Hmm. Kasi kung dun ako magtanong sa mga different denomination, iba't iba yung sagot eh. Hmm. Yung mga sagot nila Puro pabor sa kanila. Mm. So doon sa elementary school, sa Tagulwan Central School, may may mga kakilala ko doon, nakahiram ako ng isang libro about history. Mm. Eh sabi doon, sa history na yun, yung mga protestante, kumbaga, lumitaw lang dahil may Catholic Church. Mm -hmm. Kumbaga, without the Catholic Church, wala din kaming mga protestante. Kasi yung batayan ng protestante ay Biblia. Yes. So kung ang katoliko po ay gumawa ng Biblia, So at sila po ay anak ng Biblia. So ibig sabihin, apo ng Katoliko. Apo. <laughs> parang children. ganon. Oh, no, ganyan. So, parang ibig ganon. sabihin, hindi sila lumitaw kung walang simbahan Katoliko. Exactly. Then, ang pinagbabatayan nila ay ang iyong Biblia na Tama. ginawa ng simbahan. Tama. Kaya binigyan ko yung sarili ko ng pagkakataon kasi ang totoo niyan, Brother Paul, gaya ng sabi ko, dati akong Katoliko. Hmm. Naging protestante ako, pinakauna talaga, naging member ako ng, ng Assemblies of God kasi yung, yung papa ng kaibigan ko, isang pastor, tinuruan ako, pinakaunang ginamit niya na versikulo talaga. Sabi niya, naniniwala ka ba sa Diyos? Mm -hmm. Sabi ko, of course naman, pastor. Susundin mo ba yung salita niya? So, Kung kaya ko, pastor. Mm -hmm. Sige, marunong ka magbasa. Yes, mm -hmm. pastor. Pinabasa sa akin yung Exodus, chapter 20, mm -hmm. verse 3 to 5. Iwala wala akong kamuhang pero marunong ako magbasa. Mm -hmm. Ako yung pina-interpret, eh, wala akong idea. Basta sinabi lang doon, bawal. Mm -hmm. Eh, sabi ko, ung nga pastor, no, bawal. O bakit ka, bakit ka may revolto? Hindi ko alam, pastor. Ate ka oh. muna, Brad, John, nung sinabi ng pastor sa iyo <laughs> na merong larawang ipinagbabawal, binigay ba rin niya yung mga talata na merong larawang ipinahintulutan? Wala. Ni yung, isa. Yun. Ni isa, wala talaga. Yun ang paraan ng protestante na magturo. Ibig sabihin, yung bawal, <laughs> yun ang ipresensya iyo, pero yung pinahintulot, hindi po ibibigay. Ibig sabihin, theological partiality. So, may katotohanan naman yung sinabi mo sapagkat may bawal naman talaga. Pero ang problema doon, wala silang binanggit na may larawang pinahintulutan. So, yun ang, nad... ibig sabihin, nabudol ka sa pastor. Yun nga. Di totoo talaga. Ganun naman mangyari. Na, naloko ka nila. tapos, isang side lang ang binigay sa iyo. Oh, tapos, dahil doon, doon nagsimula Naging protestante ako, hanggang uh, naging Sunday school teacher, hanggang, hanggang naging associate pastor, hanggang nag aral na talaga, hanggang naging pastor na talaga, hanggang mm. naging TV evangelist na talaga so, so, ako. Ibig sabihin, yung pagka-protestant pastor mo, ang original ay naloko ka. Parang gano'n talaga yung pastor. Uh, Brother Paul, <laughs> gano'n talaga. So ganun ano nangyari kay noon, nung naging pastor na, na po kayo? Oh, Nung pastor na ako, wala na. Mm. Yun La, Ang tinuro mo, yun ang tinuro ng pastor yes, mo. Yes, kung ano yung natanggap ko from mm. my senior pastor... Riiko lang rii -e ko lang oh. pinasa ko lang din hmm. ganun lang so balik natin yung nag-lead sa iyo ng journey ay yung bible yes, so yes. ano pa ang mga na discoverin mo na makatotohanan na naging konkreto yung pag decide mo na talagang ako po ay uuwi sa simbahan na katoliko nung nung alam ko na na, na the catholic church is the, yung yung dahilan kung bakit tayo may bible hmm. Sinubukan kong pag-aralan bakit may mga rebulto, hmm. larawan. Doon ko nakita na mayroon pala talagang pinagbabawal, pero mayroon ding, yes. Binahong tulutan. Yes, mayroon ding ganon. Tsaka, about purgatory, kaya pala di ko mabasa yung, yung about purgatory kasi yung Biblia ko is Bisaya, Isaya. Tagalog, tsaka English. No? Nung nagkaroon ako ng pagkakataon, pinabasa sa akin, nandun pala sa Latina Vulgata, even sa Spanish, Spanish Bible, Bible, nandun din. So sabi ko, uy, nandito pala to, mm -hmm. So, in short, Brother Paul, maraming mga maling aral na kagisnan ko dati doon nung, yes, mm -hmm. nung neutral na ako, yes, nung neutral na nag-aaral ako sa Catholic Church na point of view sa theology nila, eh, doon ko nakita ang laki ng pagkakaiba. Mm -hmm. So, ang pinaka- sakit noon ganito. Nalaman ko na si Jesus Christ pala ang tunay na nagtatag sa Catholic Church. Yes, the Lord. So sabi ko, bakit kailangan kong makipagkumpitin sa simbahan na tatag ng Panginoong Isus? Mm -hmm. yun ang tamang. Oh. Kaya sabi ko, kailangan ko nang bumalik. Mm -hmm. Nag-start ako nag-aral about the Catholic 2010. Doon kasi mm -hmm. naging nagkaroon ako ng lakas ng loob, voluntaryo, mm. sumerinder, 2012. Mm, two years. Ang anong... Yes. Pero 2010 pa lang, blacklisted na ako sa mga kasamahan ko. Sapagat may inclination ka na... na para, yes. Kasi iba uh, na yung... Pa, pastor pa rin oh, ako doon. Oh. Pero itinuturo ko na sa mga tao, labi na sa mga Bible study namin, sinasabi ko na, ginagalang nga natin, mga kapatid, ang ina ng ating kapitan, ina ng ating mayor, ang ina pa kaya ni Panginoong Isus. Hindi natin igagalang. Hindi magustahan yon ng mga Protestante. 'Yon, yung mga kasama kong pastor na galit. Mm. Sabi nila, parang nag-iba ang ihip ng hangin sa iyo, Pastor John. Mm. Doon nagsimula yung journey ko from TV Evangelist. Nako, alam mo anong nangyari sa akin? Sa, blacklisted na ako. Mm. Pero hindi pa ako sumag, nagsurrender sa ah, Catholic Church ha. Ah, mm. Ang nangyari sa akin, naging habal-habal driver ako. Mm -hmm. Para mabuhay ko yung wife ko, yung anak ko. Mm. As in ang pinaka nag-udyok sa akin talaga na pumunta na sa simbahan katoliko, hindi ko makalimutan ito eh. February 2, mm. 2012. Walang-wala na ako, brother Paul. Mm. Wala na yung mga pledges. Kasi wala na eh. Galit na yung mga pastor eh. Mga taits, wala, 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 na yun. Galit na yung mga pastor sa akin kasi yung turo ko, though hindi pa ako nagkatoliko, pero sinasabi Parang ko na, o pabor na. na, oh, pabor na. Mm. So, gayon, ganon, 2012, February 2. Kumbaga, wala na lang sa, siguro kalahati ng baso mm. ang bigas namin. Mm. Walang-wala na ako. Early in the morning yun. Kumbaga, hindi pa ako nakapasada kasi nag-drive na lang eh. Mm -hmm. Tapos, sabi ko, anong gagawin ko? konti na lang yung bigas namin. Wala, wala uh, mga kalahati ng baso na lang. Mm -hmm. Tapos ito pa yung, yung, yung grabe. Kasi, laman ng bursa ko. 5 pesos na lang, brother. Mm -hmm. So anong gagawin so, ko. Medyo kinabahan ka oh. na Buti na lang, buti na lang by nature, biyayan ng Panginoon, logician tayo, mahilig mm. sa logic kasi nga chess player sabi ko. Gagawin ko lugaw, lugaw Oh, lugaw. Mm. Tapos yung 5 pesos na yon, ang ginawa ko, bumili ako ng isang sachet ng tablia, 3 pesos. Mm. Mm. May sukli pa dos. Mm. Yung dos na yon, yun yung ginamit ko pambili ng isang stick ng asukal. Mm. Tagdos lang eh. Mm. Mm. So mga maliit na oh, yes. Stick. Mm. Dalawang piso lang. Mm. So, while nagluluto sabi ko, lalagyan ko ng maraming tubig. tubig. Bakit? Sampurado. Mm -hmm. Para kahit papaano makahigop ng sabaw mm -hmm. yung mag-in ako. Ang totoo niyan, preparado na. Prepare na yung yung kuan ko na yung yung tablia, isang sachet tsaka yung stick ng asukal. Uh, kahit sinong pastor, tanungin mo, mahilig talaga kami kumanta, mm -hmm. praising. Mm -hmm. Kasi, uh, hindi ka magiging pastor pag hindi ka marunong mag-lead ng praise and worship. Kaya ginawa ko, uh, praising God, salamat Lord, yung mga normal mm -hmm. na inaawit namin ng mga pastor. Ang di ko na malayan nung isasalang ko na sana yung tablia, Brother Paul, tsaka yung, yung isang Asukal. Isang steak ng asukal. Pag open ko ng kaldero, ito yung milagro. Pinakaunang milagro. Kaya ako nagkatoliko Kasi puno. Puno ng bigas? Puno. oh, hmm. Tapos sabi ko, kasi nga, logician, Number one, nag-convince na hindi totoo. Ako, sabi ko, baka napuno yan kasi maraming tubig nilagay. Hmm. Pero inalize ko, kinalikulit ko yung mga possibilities. Yung kalahating baso lang ng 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 bigas, He, kahit gaano karami ng tubig, hindi mapupuno mm -hmm. yan. Mm -hmm. Sabi ko naman, pero baka yung bigas, madaling sa bisaya tub tubuon. Oh. Mm -hmm. mm -hmm. Sabi ko, baka dahil sa maraming koan tubig, kaya umabot doon. Sabi ko, nung hinawakan ko, eh hindi rin, dapat basa. Oh. Dapat hindi siya luto talaga. Mm -hmm. Nung hinawakan ko, brother Paul, Luto talaga. Talagang normal na pagkaluto. Sabi ko, ako, ibang sinyalis nito mm -hmm. Dali-dali ako pumunta dun sa sa kwarto kasi nandun yung mag-in Sabi ko, Mang, grabe yung revelation ni Lord sa akin ngayon. Mm -hmm. First time ko nakatanggap ng milagro. Yung totoong milagro ha. Mm -hmm. Hindi yung mga pastor na sabi, milagro, milagro lang. Mm -hmm. Mang, kanina medyo, medyo nagka sa, nagkaaway ka. Kumbaga, sa Bisaya, lalis. Mm -mm. Ano ba yan sa Tagalog, Brother Paul? Alitan. O oh, mayroon kaming kunting alitan kasi sabi niya, bakit kasi umalis ka? Kasi protestante yung, yung wife ko. Galing pa sa mama niya, so, sa lululula niya. So, ibig sabihin niya. bro, sinisi ka na parang iniwanan mo yung pagkapastor at yun ang dahilan kaya kami walang wala na kayo. Exactly, Brother Paul. So, so yung sinabi mo, yun na ang sinyalis na nagbalik loob ka na sa simbahan katoliko. Nung dali-dali ako sa room. Ano anong year yon na nag ka na magkatoliko? Di ko makalimutan, first milagro ko February 2, mm. 2012. Nung nangyari yon, sabi ko, I need to do, to go to the Catholic Church, mm. sabi ko. Kailangan ko na pumunta sa sa Catholic Church. Mm. Sabi ko, pumunta ko first ko na meet doon si Monsignor Cabilian, sabi mm -hmm. ko. Eh kilala ko doon kasi ang mga CFD, kilala nila ako kasi Attacker eh. Oo. Nung nag ako kay Monsignor Kabilian, tinanggap ako ni, ni Monsignor, pero yung mga CFD hindi. Okay. So, napakaganda ang journey ng iyong buhay, no? Na talagang ang Diyos ang siyang nagtawag. Sa pagkat sabi ni Jesus sa so 7.21 sa John, Father, may one. At ang iyong karanasan po, Brad John, ay isang patunay na sinagot mo ang paanyaya ni Kristo na maging isa sa kaniyang simbahan. Amen. Mga televiewers, kung ibig ninyong imbitahan si Brad Jones sa inyong parokya upang ibahagi niya ang kanyang buhay, pwede niyang ibigay ang kanyang cellphone number at direkta po kayong kumontak sa kanya kung may mga big events kayo or mga gatherings na gusto ninyo na maging ma-inspired ang buhay ninyo bilang katoliko. Brad John, ibigay mo yung cellphone number mo sa kanila. Okay, Brother Paul. Ito yung number ko. Uh, 0917772216. Again, 0917772216. O Brother Rodolfo John Calonia. So maraming salamat, Brad John, sa inyong panahon. a the journey to Catholicism to make his message known is our responsibility so here we are to pledge our lives to the lord of eternity